Kailanma'y hindi nagbabago ang salita ng Diyos, gayon din ang pag-ibig niya para sa ating lahat. Kaya anuman ang harapin at pagdaanan natin sa buhay, mapagkakatiwalaan natin siya. Ang katapatan niya ang tutulong upang tayo maging matatag at mapuno ng pag-asa. Ito ang ilan sa mga Bible verse na nagpapatunay ng katapatan ng Panginoon. Maaari mo itong kapitan sa tuwing nalulunod ka sa problema at nawawalan ng pag-asa sa buhay. Salmo chapter 19 verse 7. Ang kautusan ng Panginoon ay walang kamalian. Ito'y nagbibigay sa atin ng bagong kalakasan. Ang mga turo ng Panginoon ay mapagkakatiwalaan at magbibigay karunungan sa mga walang kaalaman. Salmo 33 verse 4. Ang salita ng Panginoon ay matuwid at maaasahan ang kanyang mga gawa. Salmo 91 verse 4. Iingatan ka niya gaya ng isang ibon, iingatan ang kanyang mga inakay sa lilim ng kanyang pakpak. Iingatan ka at ipagtatanggol ng kanyang katapatan. Panaghoy chapter 3 verse 22 hanggang 23. Ang pag-ibig at awa ng Panginoon ay walang katapusan. Iyan ang dahilan kung bakit hindi tayo lubusang nilipol. Araw-araw ay pinapakita niya ang kanyang habag. Dakila ang katapatan ng Panginoon. Amen and amen.